Huwag kang maingay, o papatayin kita. Tingnan natin sa gawing iyon.
Akala ko ako ang hinahanap. Ang una kong halik.
Ang lakas ng trip ng mga kabataan ngayon, dito tayo.
Hala, tinulak lang kita ng marahan. Huwag mo akong idamay sa kalokohan.
Anong pangalan mo?
Pag sinabi ko pangalan ko, baka mas kampa ako. Kakarating ko lang sa South City, dapat hindi malaman ang tunay na ako. Shuihua.
Shuhua. Sige, tatandaan ko to. Utang ko sa'yo ang buhay ko. Babayaran ko ng buong puso.
Naniniwala naman talaga siya. Itong taong to. Baka naman tanga ito. Ngayong iniligtas kita. Paano mo babalikan?
O kaya pakasalan mo na lang ako.
Mas mabuti pang hindi na tayo magkita ulit. Ang lakas ng apog mo sa akin. Kahit gwapo ka pa, hindi pwede yun. Sige na, kukunin ko na lang ang bayad sa pagligtas. Hanggang sa muli, kung may muli pa.